Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV for today's video! Nag-crave ang mga person ng kape at napagtripang maglakad na walang sasakyan, laban na laban, ganun! Sinugod nga namin agad-agad ang 7-Eleven San Quintin para magtimpla ng kape. Hindi nga ako nakakatulog kapag kape ang iniinom ko, kaya for the chucky na lang ang person with Nagaraya, Gimas George. Food trip na naman ang person. Ayun na nga, for the timpla na nga sila ng kape. May bumili ng hot coffee, iced coffee, at may isang nagtimpla ng Pedigree. Ano kaya yun? Agoy! Ayan na nga ang Team Kape with LOUI TV Team. Dito na nga din kami nagkwentuhan sa labas ng 7-Eleven. Sa tropa, hindi talaga mawawalang ganitong kaibigan. Bida sa tawa, bawal ang nonchalant.
Yung kaibigan mo.
Akala niya nag-aaway-away.
Wala naman si Eric.
Eh kasi narinig niya siguro niya sa station yung boses mo. Kaya parang may nag-aaway doon.
Hindi, mahal. May nag-report sa'yo.
Okay ka din eh.
Di ba gusto mo yung mga ganon?
Sa'yo si Marie.
O di ba for the tawa ang mga person, abot hanggang sa kabilang bayan. Charot! At pinagpatuloy talaga namin ang trip naming paglalakad at nakarating nga kami hanggang munisipyo ng San Quintin. Aba, magaling! Sa paglalakad nga namin, nagutom na naman ang mga person. Salamat po, attorney, sa palibreng lugaw. Sabi nga nila, ito daw ang may pinakamasarap na lugaw dito sa San Quintin, open 24 hours, kaya puntahan na rin ninyo mga kalakwatsa. Kainan na, samahan niyo ako sa aking first bite. Gimasen! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or i-follow niyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.